Tamad na ako mag-module guys. Gagawan ko na lang ito ng magic technique. What? Alam niyo ba kung anong magic technique? What's up guys? So samahan niyo ako mag-module. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Kasi ako, nasa masamang kalagayan ako eh. Kasi may tatlo pa akong module. Ayan. Kala ko guys, ngayong face-to-face classes na. Kala ko wala nang module. Yun pala, meron pa. So, okay lang yun guys. Para matuto. So, yung guys, samahan nyo na ako. Let's do this. So, ayan po guys, basahin natin yan. Ito guys. Ayan po, basahin po natin yan guys. Ayan po, basahin nyo ayan. Inay, marami po palang bata at mga nanay sa talagang marami kasi unang araw ng pasok inihahatid din kasi ng ibang nanay ang kanilang mga anak. Yung ibang mga bata ay ayaw pang paiwan sa silid-aralan. Tapos umiiyak pa. Yan. So, tapos na natin basahin guys. Sagutan na natin. Tignan natin kung saan yung sagot dito. Ayan, yung sagot. Sagot tayo guys. Ayan yung sagot guys. Yan. Ito guys, magbasa pa tayo ng isa. Ay naku guys, natatamad na akong magbasa. Kaya, magmamagic tayo. So, tinatamad na ako mag-module guys. Gagawan ko na lang ito ng magic technique. What? Alam niyo ba kung anong magic technique?
Ay, hindi naman kami naniniwala.
Ito guys. Ayun, nandito na tayo guys. Yung sagot, ayun. So yun guys, pag tinatamad na kayo mag-module, kopyahin nyo lang yung nasa sa likod, doon yung makikita niyo yung sagot. Ito, simulan na natin mga kopya. Ayan guys. Ito, ito. Ayan. A, then E. E pala to guys. Yung isa naman guys. Yung isa ay, yung isa.
Bukas na yon. Oh, bukas guys. Kinokopya ko na. Ayan po guys. Tinatamad na akong mag-module, kaya kinopya ko na lang sa likod. Ayan oh. Yan yung sagot guys oh. So yun guys, tapos na ako. Take note, huwag niyong gagayahin to ha, sa mga bata dyan. Huwag niyong gagayahin to. Ginawa ko lang to kasi inaantok na ako. Ayun guys. Yan po, sana hindi makita ni Madam to. Madam, please. Madam, please. Madam, inaantok na ako. Nakopya ako. Inaantok.
Ting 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 ting.
<laughs> Ding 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 dang dang ding da. Ding ding dang dang da. Ding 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 dang dang ding da. Ding dang dang da. So tapos na ako guys. So pa-support na yung video ko, pa-subscribe. So tapos na ako mag-module guys. So tapos na po ako mag-module guys. So matutulog na ako guys. Inantok na po ako. Bye-bye!